What's up and good morning nga pala sa inyo. Welcome na naman sa panibagong episode ng ating channel. Ako nga pala si Kirby, ang inyong adventure cyclist. At dito sa video na to, samahan nyo ako na pumunta sa isang makasaysayang lugar dito sa ating bansa. So tara, at punta na tayo. Let's go! Ang oras ay alas 5:05 ng umaga. And nandito tayo ngayon sa F. Ortigas, kung saan papunta tayo sa Acacia Lane para antayin yung isa nating kasama. Tignan natin. Tignan natin kung ano, sasama siya kasi medyo umaambon ngayong araw na to. So tara. And ayun, punta muna tayo sa Jollibee. Let's go. Ayun, dalawa natin kasama, si Michael at saka yung tropa niya. So mamaya papakilala ko kayo sa kanila. So ayun, biyahe muna tayo. Let's go! Okay, so ayun. Dito na ako sa may ano. Dito na pala kami sa bandang paglagpas ng monumento. So time check muna tayo. Time check. Oras ay 6:36 ng umaga at sira yung ating ano, nasira yung ating exhaust dahil nagkaroon tayo ng aberya kanina. So naplatan tayo gawa ng ligaw na screwdriver. So ayun, mamaya papakilala ko kayo sa mga kasama ko. So rekta muna tayo sa biyahe. Let's go!
Hindi na kayo mahirapan bumiyahe. Koy Trails, good luck sa road bike.
Kawawa road bike.
<laughs>
Ang gulong nila. Kawawa road bike.
Wow, a road bike. Koy, suabe. <laughs>
Kung puntahan ng ex, Samar akin eh.
<laughs>
Samar. Sana Catbalogan.
Layo.
Naku, barko yun. Barko yun pa yun.
Ah, tara, tara, tara. Selfie muna. Ha? Pasok na. Time check, oras ay 8:32 at andito na kami sa Malolos. So, punta muna tayo sa simbahan. Let's go! Ayun, nandito na ako ngayon sa Malolos. Kasama ko si Michael at saka si Jay. Si Jay, yung tropa ni Michael. So, ayun. Kararating-rating lang namin and sila Michael eh bumili dun sa tawag dito sa 7-Eleven ng pagkain nila. And ayun.
So, pahinga lang muna kami dito saglit and ride na kami pagkatapos.
Naalala nyo ba yung 10 pisong papel kung saan makikita ang ulo nila Andres Bonifacio at Apolinario Mabini? May larawan sa likod nito. At ito ay ang simbahan ng Barasoain, kung saan ito ay matatagpuan sa Malolos, Bulacan. At kilala itong probinsya na ito sa kanilang mga kakanin, inipit at empanada. Ito rin ay isa sa pinakamahalagang parte ng ating kasaysayan ng bansa. Dahil dito sa bayan na to, unang itinatag ang Malolos Congress at ang pagpapatibay ng kasarinlan ng ating bansa. Ang simbahan ng Barasoain ay kilala bilang simbahan ng kalayaan. Ang pangalan nito ay hango sa baras ng Suwail dahil ang mga Pilipino Katipunero ay nagkukuta dito sa simbahan na ito dahil ayaw nila magpasakop sa mga dayuhang Kastila. Itinatag ang simbahan ng Barasoain noong 1859 ng mga misyonaryong Augustino at nagsimula ito bilang isang kapilya na yari sa pawid at kawayan. At dahil nasunog ang simbahan na ito, itinatag noong 1884 ng Reverend na si Father Juan Giron at muling isinimulan ang pagtatayo ng simbahan ng Barasoain noong 1885 na yari sa bato at adobe at kahoy. Nakilala ang simbahan ng Barasoain dahil sa tatlong pangyayari na naganap dito. Una, dito ginanap ang Pambansang Kongreso o ang Malolos Congress ni General Emilio Aguinaldo. Pangalawa, dito isinulat ang Saligang Batas na tinatawag ngayong Malolos Constitution. At ang pangatlo ay dito pinagtibay sa simbahang ito ang kasarinlan ng Pilipinas bilang isang republika na ipinahayag sa Kawit noong ika-12 ng Hunyo ng taong 1898.
Napaka-historic nitong landmark na to dito sa atin. So, maigi na napangalagaan ng bayan ng Malolos itong simbahan na to ng Barasoain. So, ayun. Napaka amazing pa rin kahit hanggang sa ngayon. Siya nga pala may kasal ngayon dun sa loob ng simbahan. So, ayun, hindi tayo makakapasok sa loob. So next time na lang kapag may available pa tayo na time. So yun lang muna sa video na to. Tapos babiyahe na kami pa uwi nila Michael.
Okay, so since hindi natin na-record ang pagpapakilala sa kanila, ipapakilala ko na lang sa inyo ang aking mga nakasama dito sa adventure ride natin dito sa Malolos, Bulacan. Ang mga batang ito ay mga mahuhusay na siklista din. Unang-una na dyan si Michael, ang aking kaklase sa TESDA Housekeeping sa Manpower. Ang sumunod naman ay ang tropa niya na si JJ, kung saan ito ay niyaya niya lang.